Magandang araw sa inyo, mga kapogi. Nanguha pala tayo dito ng tuyong anahaw at dahon ng niyog para gagamiting materyales sa gagawing Christmas tree ng aming barangay. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito, ay lagi kang talo.
Inalis na yung kubo, mga kapogi, na nasira ng bagyo. Tapos umuulan pa dito. Ayan. Maulan. Ayan. Itong mga dahon na ito ay gagamitin natin doon sa materyales sa paggawa ng Christmas tree para hindi din masayang. Dahil itatapon lang naman ito, kaya gagamitin pa natin ito, mga kapogi.
May patimpalak kasi dito ang aming municipality dito sa aming lugar, mga kapogi. At yung mga kalahok ay yung mga kababaihan sa kada barangay. At kasama dito ang aking biyenan na babae, mga kapogi. At tinanong sa akin kung anong mga magagandang gamitin para gagawing Christmas tree. Dahil ang kailangan lang daw ng gagamitin yung mga indigenous na mga materyales o dito lang din ninyo makukuha sa inyong paligid o sa inyong lugar. Kaya dahon na lang ng niyog at dahon ng anahaw ang inisipan ko dito, mga kapogi. Sakto din na may nasira ditong kubo sa taas ng bundok. Kaya ito na lang yung naisipan kong pagkukuhanan ng dahon ng anahaw. May dumaan kasi ditong bagyo nakaraang buwan. Dahil sa sobrang lakas ng hangin ay bumigay dito ang ating kubo. Tapos ay nakita ko ay okay pa naman yung mga dahon na ginamit na pangbubong. Kaya ito na lang yung naisipan kong gamitin para mapapakinabangan pa rin ito, mga kapogi. At kasama ko din dito yung aking biyenan. Nagtatanggal siya dito ng kahoy sa nasirang kubo. At yung mga dahon na ginamit na pangbubong ay dito niya tinatambak sa akin para atin na din ito magupitan. Pagkatapos ay tinuhog ko ito isa-isa gamit itong alambre. Maya't maya ay nakita ko dito ang aking biyenan nag-aani ng kanyang tanim na kamote dahil magdadala siya daw nito pagbaba namin ng bundok para pagdating ng hapon ay meron na din pang merienda. Pagkatapos ko ditong talian itong dahon ng anahaw, ay kumuha na din ako dito ng dahon ng niyog. Yung mga kukunin ko lang dito yung mga nabali ng mga sanga dahil sariwa pa naman ito at mapapakinabangan pa. Nadali din ito ng malakas na hangin na dala ng bagyo, mga kapogi.
Anong kamote? <laughs> Ang dami niya. Oh, may pangsapna na dida. Malaki ah. Saday.
Kaya yan, makakapugod ito.
Malaki.
Mas malaki yung isa.
<laughs> At least meron na.
Ano, kahapon. Ano, yung sabago.
Pagkatapos ay kumuha na dito ang aking biyenan ng lagayan para sa mga naani niyang mga kamote. At ako naman ay inalis ko dito yung mga dahon dito sa sanga para makapili tayo dito ng maganda na gagawin nating star, mga kapogi.
Ay, bubugos mo lang.
Yan. Tinapos ko lang itong talian dahil ito yung mga dadalhin natin pababa ng bundok. Ito pala yung nagawa natin mga kapogi. Yan. Mga star. May mga dahon pa tayo dito. Dahon na gawin natin Christmas tree. Yan. Pagkatapos natin maggawa nitong star, pipinturahan natin ito mga kapogi. At kung natapos na tayo dito sa star, ang gagawin na naman natin ay ang paggawa ng Christmas tree. Katulad dito mga kapogi. Tsaka ito, gumawa lang ako ng mga sample ng flower, ng mga rosas na gawa sa dahon ng niyog. Kung pwede natin mailagay dito. At pwede na rin natin na pinturahan. Diba maganda din mga kapogi. Tapos lalagyan din natin ng star dito. Iba-iba kulay din. Basta makikita nyo lang ito sa pagbuo natin ng Christmas tree. Bale ito yung pinagawa sa akin mga kapogi, ang Christmas wreath at paggawa din ng star na gawa sa dahon ng niyog. Pero sila na maglalagay ng pintura nito mga kapogi. At sila na din ang mag-a-assemble ng Christmas tree. Nagbigay lang din tayo ng kaunting idea at yung iba ay sila nang bahala. Dahil ang mag-assemble lang doon sa panahon ng patimpalak ay yung mga kababaihan lang mga kapogi at bawal tumulong ang mga lalaki. Kaya pagkatapos kong gumawa nito ay ibibigay ko na kagad ito sa kanila para mapinturahan na kagad ito at makita na ang resulta. Kailangan talaga itong pinturahan mga kapogi dahil sa mabilis itong malanta. Medyo mabusisi lang din itong gawin kaya konti lang itong aking mga nagawa. Sa mga nag-aabang pala dyan sa ating treehouse mga kapogi ay pasensyahan nyo lang po kung hindi pa tayo nakapag-upload. Asahan nyo po pagkatapos nito ay babalik po tayo doon sa ating vlog na treehouse serye. Sa paghabi ko pala dito ng dahon ng niyog mga kapogi ay sinadya ko talagang may maliit at may mga malalaki para sumakto talaga ito sa katawan ng Christmas tree.
Naman ako. Dadalhin na natin to sa kanila mga kapogi. Bale, isa-suggest natin yung paglagay natin ng flower dito saka star para may design siya.
Bago nga pala ito dadalhin ang frame ng Christmas tree ay nagdagdag muna tayo dito ng alambre mga kapogi dahil dito kasi itatali ang dahon ng anahaw.
Tabaga.
Ano nga ning payong takay?
Pagdating namin dito sa Juban Park ay may mga nakatayo na ditong frame ng Christmas tree dahil bukas na magsisimula ang pag-assemble nito, mga kapogi. At iba-iba dito ang diskarte at disenyo sa paggawa at makikita mo dito ang bawat effort ng mga kada barangay. Pagkatapos namin maidala dito ang Christmas tree ay umuwi na kami dito, mga kapogi. At yung mga kababaihan kasama dito sa patimpalak ay naghahanda na din sa pagde-decorate nila bukas. Kanya-kanya na din diskarte kung paano nila ito gagawin. Katulad na lang dito sa styro na kiniskis na lang dito sa pader. Dahil ito yung dinidikit nila sa dulo ng anahaw para nagmistulang nyebe sa katawan ng Christmas tree.
Shout out, Kapogi!
Shout out!
Shout out, Kapogi!
Dito ay pinaplano na nila kung anong ilalagay at i-decorate doon sa katawan ng Christmas tree para pagdating doon ay hindi na sila gaanong mahirapan. At pagdating ng kinabukasan, ang bawat barangay ay kanya-kanya na ditong abala sa pagbabalot ng Christmas tree. At bawat isa ay makikita mo ditong may kanya-kanyang diskarte. Masasabi mo talagang pinag-isipan talaga at pinaghirapan. At dito mo talaga makikita ang pagtutulungan ng mga kababaihan. Sa una, kapag ang iyong tingnan ay normal lang dahil nagsisimula pa lang sila ditong gumawa. At bawat barangay dito ay may kanya-kanyang dalang mga materyales. Mayroong dalang dahon ng anahaw, dahon ng karagumoy, bao ng niyog, plastic bottle, at ang dami pang iba, mga kapogi.
Maghagad, magsabi si ano, matipayon sa kanilang. Puro kami, kailan
Flower, flower. Iraragbi na lang dida o sa mga ano. Oo.
Yung mga magayon. <laughs> No? Oo. Mga magayon. Ito yung mananalo. Ang ganda. Ang tiro. Hindi mo masabi kung sino magala sadi.
<laughs>
Gagayon sa
Nakalinda sana ang ano, mga paper.
Ini.
Simple lang ito.
Maganda.
Paninirbihan.
Yes, tumpak, Jobert, because today is history unfolding. Spectators, we are participants in a movement. A movement.
Ladies and gentlemen, let the glow of Christmas and the spirit of progress shine across Juban.
9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wow! Look at that, Juban! The lights are shining bright! And just like that, our Bago Juban comes alive tonight!
Absolutely, it's like reminded of home.
Finale.
At hanggang dito na lang muna ang ating video, mga kapogi. Sa mga nakaabot sa dulo ng ating video, maraming salamat at advance Merry Christmas sa ating lahat.